So, hello, what's up mga ka-lifestyle? Magandang araw sa ating lahat. Welcome back again sa ating channel, Marky Lifestyle. So, for today's video, let's talk about online lending application. Pero bago natin simulan yung share ko sa inyo mga ka-lifestyle, ano, medyo uh, sad news, no? Kasi alam naman natin ano, na tinamaan ng bagyong Tino yung part ng Kabisayaan and then part ng Mindanao, no? Na makikita nyo naman sa mga Uh, sa social media platform kung ano yung kinahinatnan nila. Medyo nakakaawa talaga. Even though ako nga meron akong mga family relative sa Cebu, sa Bohol, uh, buti na lang safe sila. And nakakaawa po kasi yung mga ari-arian nila na talaga namang nasalanta ng todong-todo ng bagyong Tino. Pero uh, I know yung mga bagay-bagay na nakikita natin, uh, may babalik lang, may babalik po yan. Basta ang importante po talaga is safe po yung mga buhay natin or yung mga bata, uh, mga matatanda, at least safe yung karamihan. Di bale nang mawala yung mga material na bagay na makikita natin, mapapalitan po yan, no? Pero yung buhay po is hindi. Yun na lang po talaga yung dapat natin tandaan, ano? So hindi na po natin um, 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 hindi man tayo maka makapagpaabot ng tulong sa kanila kasi kahit tayo mismo walang-wala. So sana to the through the prayer, uh, malampasan nila yung kung ano man yung mga nararamdaman nila ngayon mab- na mabigat. So yun mga ka-lifestyle, I'm hoping for fast recovery sa mga nasalanta ng bagyo, no? So yun, uh, mabalik po tayo sa topic natin uh, na share ko ngayon mga ka-lifestyle, ano? Marami akong mga napapanood ng mga videos about sa mga online lending application promoter, ano, na meron pang isang um, content creator na panay promote, panay sabi na hindi daw nare-reject. Pero binasa ko yung mga comments ng mga tao dun sa video na ginawa niya, eh nare-reject daw. So wag po nating lokohin, no? Wag po nating uh, gawing tanga yung mga tao na auto-disburse, yung ganyan-ganyan, ano? Maliban na lang kung ako na mismo yung nag-prove sa inyo mga ka-lifestyle, kasi ako tinatry ko po talaga. Itong mga taong to na mga promoter is hindi po nila alam, hindi po nila totally, hindi po talaga sila nagtatry, no? Hindi sila naglo-loan kasi alam nila sa sarili nila na reject din sila, marami sila mga nautangan, ano? So, yung mga taong yan, for the engagement, no? For the commission, then para kumita rin, para lumaki yung kanilang followers, subscriber, no? Hindi nila iniisip kung ano yung kahihinatnan ng mga online lending application na pinopromote nila, no? Pera na lang doon sa mga matitino na nagre-review talaga kung ano yung mga karakas ng mga online lending application, ano?
So again, ang mapapayo ko lang sa inyo, uh, iwasan nyo na lang itong mga online lending application na talaga namang known when it comes sa harassment. Kahit mapa S E C registered pa yan or hindi, lahat po ng mga online lending application is loan shark. Meaning to say, ah, uh, meron silang mga violation na uh, ginagawa, no? Like, like for example, yung mga interest nila, sobrang lalaki ng interest, yung mga hidden charges nila na hindi na makatarungan, ayo, yun yung mga violation na, na uh, ginagawa until now ng mga online lending application. So if I were you, mga, mga ka-lifestyle, make sure na hindi nyo na madagdagan yung mga online lending application na nautangan nyo. Kasi sobrang sakit po yan sa ulo, mga ka-lifestyle. And then, marami ring mga, mga online lending application ngayon ang nare-raid na or pinapaklose na totally. So, hindi ko lang talaga maisa-isa kasi medyo busy tayo kasi uh, binagyo rin tayo dito. Uh, in fact, mga ka-lifestyle, signal number three din dito sa amin. Buti na lang hindi uh, masyadong uh, malala, no? Like for example sa ibang lugar. So, yun. Uh, pero sinisikap ko pa rin po na kumalap ng mga information na may share sa inyo. So again, para dun sa mga vloggers na panay promote ng mga online lending application, top four daw, top four, top four na online lending application na auto, uh, auto disburse, hindi nag hindi nagre-reject. Pero nung binasa ko yung mga comments nandun na dun sa video niya, bakit <laughs> auto reject pala, hindi auto disburse? Nako, wag pong ganun, ano. Yung mga taong yan, halata nyo talaga for the engagement lang yan, para kumita and then para lumago yung kanilang channel, ano. Hindi na nila iniisip kung ano yung kahihinatnan nung uh, pagpo-promote nila ng mga online lending application na to. And then yung mga online lending application na pinopromote niya, eh, para sa akin, yung mga O L A na yon is peso cash ba yun? Hindi ko, hindi ko na masyadong ma, hindi ko talaga na, hindi ko na talaga tinake note, mga ka-lifestyle. Basta uh, ang importante, mga ka-lifestyle, tandaan nyo, once na nakapanood kayo ng mga video na yan, mga ganyang klaseng promotion, maniwala kayo sa hindi, uh, twenty percent out of one hundred percent is kasinungalingan po, no? So, wag po kayo basta-basta magpapaniwala. Ay, ito na lang yung tandaan nyo, lahat po ng mga online lending application is haras po yan. Once na hindi na, once na nagjuju na kayo, hindi na kayo nakakabayad, haharasin po kayo niyan. Maniwala kayo sa hindi. Wala pong online lending application na hindi nanghaharas. Lahat po ng online lending application nanghaharas. Maniwala man kayo sa, sa akin or hindi, Yun po yung katotohanan, ano? So, kasi yun din po yung way nila para makakolekta. Imagine, malayong lugar ka, ano yung gagawin nila para makakolekta, di tatakutin. So, yun po yung way of uh, ano nila, pamamaraan para maka, makakolekta ng mga may utang sa kanila. So, again, ako, ako marami po talagang lumalapit sa akin ng mga online lending application. Even though nakikita naman nila na um, against tayo sa mga O L A, pero meron pa rin mga nag-reach out sa atin na gustong ipapromote yung mga online lending application nila. So, shout out po kay Cash Express, kay Finbro. Itong mga online lending application na to, panay email po sa akin, ano. So, gusto nilang i-promote ko through link, no? Yung kanilang online lending application, ilalagay ko lang sa, uh, sa description yung link nila. And then, once na Uh, once na merong nag-click sa link na yon and then nag-registered uh, and then na-approve, merong papasok na commission sa akin. Yun yung kalakaran. Maliban na lang dun sa binibigay nilang um, binibigay nilang bonus or bayad, no? So, yun po yung kalakaran po ng mga online lending application, mga ka-lifestyle, no? Na gusto talaga nilang uh, i-promote ng mga content creator kasi yun na nga, in that way kasi mas maraming makakapansin, mas maraming mag uh, mag-a-apply, no? Pag pag vlogger na o pag, pag content creator na yung nag-promote ng kanilang kumpanya. So, yun mga ka-lifestyle, oh, marami talaga akong mga gustong i-share sa inyo na uh, marami rin kasi mga nagtatanong, no, kung ano yung gagawin nila, ganyan-ganyan. Kasi until now, uh, as as I notice, marami pa rin mga biktima, marami pa rin mga depressed, marami pa rin mga stress dahil sa mga online lending application na to. So, ewan ko kung kailan um, matatapos itong mga online lending application na to. Pero, eh, I think meron na naman mga online lending application ang babagsak. And then, marami na kasing mga online lending application yung na-raid, ano. So, hindi lang kasi natin medyo na-check kasi baka itong mga online lending application na to, nagbabalik na naman ulit and then nagpapalit lang ng mga pangalan. Ano? Huwag po kayong matakot, ano, if hindi na kayo nakakabayad sa mga online lending application na to. Kasi hindi lang po kayo yung uh, nakaka-experience ng ganyan. Marami pa po, no? So, do you think na lahat ng mga hindi nakakabayad is makukulong agad or mapababarangay? Paano nilang gagawin yon, di ba? So, malabo pa po sa itim na kanal yung, yung mga iniisip nyo. So, wala po tayong dapat ikatakot mga ka-lifestyle. Relax lang po tayo para hindi po tayo ma-stress. So, yun lang mga ka-lifestyle. Share ko lang sa inyo. And then, keep safe everyone. Always. Peace.